So, ayan mga idol, makasta nga umani kamo ngamin. Ito, back to trabaho na naman sa idol ngayong umaga na to. Dito pala kami ulit sa may Barangay Lupilo ulit mga idol. O, ayan. Yan na yung mga ano, mga tropa. Umpisa na sila naghuhukay mga idol. Kaya hukay-hukay na naman. Ito, magtinapay muna tayo mga idol. O, dalawa lang ah. O, yan, dalawa sa'yo. Lipat naman tayo dun sa kabila. Dalawa, dalawa lang. O, ayan, o, tinapay. Kuha, dalawa. Ayan, o. Dua piraso.
Tan, 3 days.
O, ayan eh, o, dua piraso. O. Day. Tinapay. O, ayan. O, may tinapay, idol.
Tinapay kami, oh.
Dalawang piraso nga lang. Tinapay. O. Ayan. O. Jover, mga kadudwa. Manabu yore, manabu. Pamana yore. Manabu na eh. Ali na.
Berapa?
Ah, dua. Hey. Ah, dua. Oh, are, tinapay. Oh, di ba kami? Yan, di pa ka. Ha? Akin naman yung dalawa. Dito naman mga idol, na kami sa ano, paghuhukay. Habang yung kasama namin eh, nagmerienda pa. Ayan yung ano, konting natapos mga idol, oh. Malalim na yung hukay niyan mga idol. Hanggang doon lang sa may motor muna para ano, para hindi sagabal doon sa daanan nila. Yan yung Sea Oil pala, oh, kung gusto nyo magpagas. So Oliver, Oliver. Okay daw mga idol. <laughs> So ayan na sila mga idol. Una na sila nagpahinga. Pahinga muna mga konti mga idol at mamaya ay ano, kakain na kami ng pananghalian. Nyor. <laughs> Oliver, Oliver. Okay ka na si Pancho. Ore ka pera di Sherwin.
Amo motor mo tatari.
So mga idol, kain tayo ng ano, ng pananghalian. Dahil tanghali na mga idol, kakain muna kami ng pananghalian. Yan yung mga idol, oh. Oh, idol, kain.
Ore ka pa balot.
Oh, kain daw, kain, kain. Go, go.
Kain. Oh.
<laughs> May suka singgo.
Kain tayo mga idol.
Ay, Sandy, oh.
Itlog.
<laughs> Ayan yung mga ulam, sari-sari, oh.
Sari-saring problema.
Sari-saring problema.
Junior kagabi. Nagdala siya.
Yan, kain na muna si Idol. Kain tayo mga idol ng pananghalian.
Oh, dito balatong.
Ayan mga idol, tapos na naman magpahinga, balik trabaho mana. Doon naman banda mga idol, nagpa-pipe laying na sila. Ayan no, nagkakabit na sila ng tubo tapos sinusundan nila na ano, tinatabunan yung naikabit na tubo para wala nang sagabal sa mga daanan nila. Dito naman sa dulo mga idol, ano, hinuhukay pa rin namin yung ano, nakadulo niya. Bali isang tubo pa to mga idol, hindi pa nahukayan. Kaya kami naman taga-hukay banda dito at sila taga-kabit. May taga-sunod naman na ano, na pala. Ayun. Ayan naman si Junior naglalagay ng ano, ng mantakilya, Star Margarine para ano, para hindi mahirapan sa pagpasok yung tubo. O ayan. Tinapay na lang ang kulang diyan, idol.
Lagyan natin ng Star Margarine. Kulang na lang tinapay.
Oo, tinapay na lang ang kulang daw mga idol. Ayun oh. Mamasuhin na naman, sige. O yun, binira na naman. Okay na naman, natapos na naman nasalpak mga idol. Pagkatapos nga pala nito mga idol, eh ano, eh wala na kaming gagawin. Eh, alam na pagka ganun. <laughs> Maagang makapagpahinga at maagang umuwi ngayon. Sabado kasi ngayon mga idol. Payday, kailangan eh makapag-rest din tayo ng ano, ng maaga para yung katawan natin eh ano, bumalik na naman yung sigla. Ay, dito naman banda mga idol, ayan na oh. Tinatabunan na nila yung nailagay na nawasa. Ayan na, oh. Tapusin lang namin to at kami ngayon ay pauwi na mga idol. Ayan, may isa pa ikakabit na mga idol. Ayan, pagkatapos niyan, di alam na mga idol. Medyo maaga kami ngayon uuwi. Sabado ngayon, payday. Para makapagpahinga rin ng medyo maaga. Para ma-relax-relax din dahil isang linggong trabaho yung ginawa namin mga idol.
So, paano, mga idol, hanggang dito na lang muna. Tutulong muna ako sa idol. Maraming salamat nga pala, mga idol, sa patuloy na pagsuporta at mag-ingat kayo palagi, mga idol. And God bless sa ating lahat. And thank you, thank you, mga idol. Maraming salamat sa inyong lahat.